Ah, maraming salamat po sa uh, aking uh, mga kababayan. Uh, bumalik po ako sa aking pamilya, at least hindi nakakahon. Uh, hindi ko man sila nakikita, but uh, at least uh, nayayakap ko sila. At uh, uh, sabi ko, anak, ay uh, proud ako na naging uh, isang sundalo kasi ang pagiging sundalo ang naging daan para mabigyan ko kayo ng uh, magandang uh, buhay at uh, mapagpaaral ko kayo. Kaya kahit na wala ako na nakikita ay gagawin ko pa rin ang aking makakaya para mapatapos kayo sa pag-aaral at maabot ninyo din ang inyong mga pangarap balang araw. Kaya, sige na, uuwi na si Papa. I'm coming home. Coming home. Uh, sapat na siguro yung dalawang mata na ibinigay ko sa para sa ating bayan. Kaya, salamat. Salamat sa aking follower na nabigay po nito. Kaya, sa lahat ng mga kababayan ko, lahat ng mga Pilipino na nagpasahod sa akin, maraming maraming salamat po at uh, malaking tulong na kahit lalabas man ako sa serbisyo na <clears throat> ganito, at least uh, may karangalan ang aking uh, pagkabulag. May silbi ang aking pagkabulag. Uh, para po yun sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga tropa na nandiyan sa serbisyo. Ingatan niyo po ang inyong serbisyo. Uh, panatilihin ang isang pagiging mabuting sundalo at uh, isang pagiging uh, mabuting ama sa inyong mga anak, sa inyong pamilya, at lalo-lalo na huwag niyong kalimutan ng Panginoon. Pagkat at the end of the day, babalik at babalik tayo sa Kanya. So, with that, maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng aking mga naging uh, classmates, simula sa R O T C, sa uh, C S C, Matalas Class twenty-five dash twenty ten, sa P O T C Class uh, thirty-six dash twenty twelve, sa O P C Class Lakandiwa Class uh, uh, sixty-three dash two thousand fourteen. Maraming maraming salamat sa inyo. Mga classmate ko po sa O C S, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, sa Scout Ranger family,